Whew, ramdam nyo na ba ang init ng panahon? Asahan pa raw ang pagtaas ng temperatura sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas.
Ngayon mga kamarites, susubukan din natin magluto dito sa labas mga kamarites.
Pwede na nga bang magluto sa sikat ng araw?
So bagamat weakening yung tinatawag nating El Nino dun sa Tropical Pacific, ay yung impact naman ay medyo ngayon natin nararamdaman.
Pagka panahon ng ah, tag-init, ah, El Nino or ah, summer sa ating or tag-araw sa atin, no, tumataas kasi yung temperatura. Ang ating mikrobyo mas mabilis tumubo at ah, siya ay mas mabilis na dumami sa mga pagkain.